Nabulol ako bigla.
Nasa linya na po natin actually si Health Secretary Ted Herbosa. Napaunlakan po tayo ngayong umaga. Magandang umaga po, Secretary, and welcome po sa Super Radyo DZBB.
Magandang umaga, Nimpa, at magandang umaga sa mga taga-subaybay ng DZBB.
Opo.
Oh, naku, maraming salamat po kahit short notice.
Thank you so much po.
Opo, Doc Herbosa, ito po, yung maganda yung talakayan po kanina tungkol po doon sa Anti-Teenage Pregnancy Bill. Sa Department of Health, ano ho ba ang inyong posisyon dito?
Mm. Mhm.
Sa pangangailangan daw po na turuan yung mga bata tungkol sa comprehensive sexuality para po, dahil na po sa crisis na yung dami ng mga batang nabubuntis.
Alam mo, napapasubaybayan ko itong batas na to na pinopose nila dito sa Kongreso at sa Senado. At medyo mainit ang debate. Hindi ko maintindihan bakit biglang uminit uli
Opo.
Mhm.
sapagkat yung mga pinapasok na panukala doon sa dapat i-prevent ang childhood pregnancy eh napasukan ng ibang issues, no? Lalo na yung pinag-uusapan nyo, yung comprehensive sexuality education na mukhang pinag-aawayan ng mga iba-ibang ideolohiya.
Mhm. Mhm.
Ngayon, ang totoo, mataas ang ating childhood pregnancy. That means pregnancies that are unplanned before the age of 18. At ito ay isa sa mga prioridad ng aking programa sa Department of Health.
Mhm.
At meron naman tayong reproductive health law at hindi naman tayo kailangan magpasa ng panibagong batas.
Mhm.
Ang importante ay maturuan natin ang lahat ng ating mamamayan na ang problema ay yung unplanned pregnancies at ang pagtaas ng mga namamatay dahil sa panganganak.
Hmm. Opo.
At nakita namin sa datos namin sa Department of Health, ito yung ating mga kabataan na nabubuntis na unplanned.
Mhm. Opo. Eh, so kamusta po, Secretary, yung inyong po mga programa? Kasi isa rin po sa mga factors na pag-uusapan natin yung funding eh. Kasi kaya po isinusulong din yung batas para magkaroon ng pondo para po dito sa mga programa, siguradong pondo para sa mga programa.
Sigurado.
Pero so far po, kamusta po?
Alam mo, hindi naman yung pondo ang problema. Ang problema, kung minsan may naipasok doon sa batas na hindi agreeable sa ibang mga sektor.
Mhm. Mhm.
So kaya maraming issue ngayon at dinidebate yung panukalang yan. Pero ang issue ng problema sa pagbubuntis ng ating kabataan ay isang issue. At ako, maraming kaparaanan yan na pwede natin sundin ang ideolohiya, whether yung Catholic Church na ang gusto lang ay abstinence from sex ng ating kabataan, which is also correct, at yung kanilang, ang tawag dito, kung pwede naman yung paggamit ng modern methods of contraception.
Mhm. Mhm.
So very important, may health issue din dito at may problema din tayo sa paglaganap ng mga pornography at iba pang mga bagay sa ating social media.
Mhm.
Opo, Secretary Herbosa, kasi po 2018 nung sinabi ng NEDA na national crisis yung pong teenage pregnancies, hanggang ngayon ho ba, crisis pa rin po ito na masasabi?
Mhm.
Yes, ito ang highest number of cases namin ng mortality. Kasi ako, Department of Health, siyempre ang titingnan namin yung mga namamatay sa panganganak. Tumaas po uli ang ating maternal mortality ratio. Noong 10 years ago, nasa 154 per 100,000 yan.
Mhm.
Mataas po yun. Noong gumawa tayo ng programa at napasa natin yung sin tax, napababa natin yan to almost 124 per 100,000. Ang akala ko noon, tuloy-tuloy na ang pagbaba to less than 50,000 per 100,000, 50 per 100,000.
Mhm.
Pero ang nangyari after COVID, tumaas po ito uli. At nung nakita namin kung sino yung mga namamatay, ang namamatay po ay yung ating mga kabataan.
Mhm. Mhm, mhm.
Ah, sa panganganak po yun?
Oo, kasi yung kabataan, unplanned pregnancy yon, hindi
Yeah.
Oo.
nagpapa-check up yon. So dadating na lang yon sa hospital na nag-labor at saka lang madidiscovering pregnant at usually marami ng komplikasyon, hindi na naalagaan yung antenatal visits niya, yung check-up with ultrasound, at pagbigay ng mga nararapat na bakuna, tetanus, at iba pa.
Mhm. Hmm. Mm. Mm. Mm.
So ito ang tinututukan natin.
Mhm.
Pero ang totoo dito, ang tingin ko bilang isang kalihim ng kalusugan, ito hindi ko tinatawag na teenage pregnancy, binan ko nga yung term na yan sapagkat para siyang pinapayagan, ano?
Mhm.
Ang sabi ko, lahat ng bata, the definition ng bata or child is below 18, 18 and below.
Opo.
Opo.
Mhm.
So kung ikaw ay mabuntis below 18, yan ay tawag dyan ay childhood pregnancy kasi bata pa siya, nabuntis na siya na hindi dapat nangyayari.
Yeah. Mhm. Hmm.
Pangalawa, meron tayong batas, any pregnancy below 16, nag-sexual contact at nabuntis, yan po ay statutory rape.
Mhm. Mhm.
Mm.
So very important ma-implementa yung mga existing batas tungkol dito.
Mhm.
Pag ang kabataan, meron kami as low as 11 years old na bubuntis.
Opo. Mm.
So ang important dito, malaman na ito ay isang rape at anyone na responsible dun sa kabilang side, yung male, yung lalaki, ay dapat magkaroon ng nararapat na parusa para mabababa natin.
Mhm.
So isa yan, ano, isang factor yan, yung ma-implementa yung batas natin para maprotektahan ang kabataan. Kasi pag nabuntis ang bata, child abuse ang tawag ko dyan.
Mm.
Yeah po. Mm.
Simpleng-simple lang, child abuse siya. At below 16, statutory rape yan. Yan ang nasa ating mga batas. Ang gagawin ng kagawaran, papatulong kami sa DOJ, sa DILG, para ma-implementa ang ating mga batas na yan.
Mm. So makakatulong ho ba o paano ho makakatulong itong itinutulak na, well, ang title ho sa ngayon ay Anti-Teen Pregnancy Bill?
Actually, ang tingin ko, hindi nakatulong eh, nagkagulo.
<laughs>
Kasi nga eh, nagalit yung Catholic Church, nagalit yung isang grupo, yung Project Dalisay, nagalit yung mga
Mhm.
Mm.
nagkasagutan at nagdebate. Hindi tayo abante pagka ganyan.
Mhm.
Importante pag-usapan natin, very important, ang tingin ko, ang unang dapat pag-usapan, dapat pangalagaan natin yung ating mga kabataan.
Mm.
Mhm, mhm.
So paano nga po yun dapat gawin, Secretary Herbosa? Paano ho natin mapoprotektahan?
Ayun, yun ang debate kung paano ang gagawin.
Mm.
Kasi maraming paraan at dapat maging acceptable sa
Mm. Mm.
mga nanay, mga parents, mga teacher, mga eskwelahan ang ganito. Ako'y nagpulong na kay Secretary Angara kasi nga siyempre nasan ba itong mga kabataan na to? Nasa eskwela.
Mm.
So ako'y nagpapatulong sa kanila.
Opo, mm.
May inassign siya sa aking assistant secretary, si Dexter Galvan, na isa ding doktor. At ito'y tuloy-tuloy ang pagpulong namin para ma-implement namin. Hindi naman kailangan ng bagong batas.
Mm. Opo.
Kailangan lang ma-implement yung reproductive health law ng ating bansa.
Mhm. Opo, pero yun nga po, Secretary, paano pa natin mapapalakas? Lalong-lalo na kasi may mga nakukuha din po kaming reports, may mga cases po kasi na mas marami sa mga provinces, mga liblib na lugar po.
Okay. So ganito, no, nagtayo na ako ng isang clinic. Meron kaming mga tatayong mga klinika at ina-address namin to sa ating mga bukas centers, no, bagong urgent care and ambulatory centers para sa pregnancy ng mga kabataan.
Mhm.
Pangalawa, nagtayo ako ng adolescent clinic at yung unang adolescent clinic namin na inaugurate namin sa Las Piñas General Hospital and Trauma Center.
Mm.
Tapos nagtayo din kami nagpartner kami with SM, yung SM MOA and all other SM.
Mhm. Mhm.
At nagtayo kami doon ng isang wellness clinic. At para dito yung mga teenager natin kasi sa mall din pumupunta yan.
Mhm.
And my hope is makapag-konsulta sila doon ng libre at matulungan sila at mabigyan sila ng tamang serbisyo medikal.
Mhm.
Kung sila man ay nagdududa kung sila ay nabuntis or
Mhm, mhm. Mhm.
Hmm.
whatever.
Opo.
Oo.
Dun po sa reproductive health law, tama ho ba, Secretary, inuutos na rin naman ho yung CSE o Comprehensive Sexuality Education sa mag-aaral?
Tama, nandoon na rin po yun. Oo, nandoon na yun.
Oo.
Kaya kailangan po talaga
Mm.
isundin lang natin at implementa ng tama yun, yung
Mm.
Hmm.
Opo.
reproductive health law.
So i-reiterate lang natin, hindi na po kailangan ng panibagong batas dahil nasa RH law naman na.
But kung mag-aaway-away lang tayo <laughs> dahil din sa bagong batas na sinasalang,
Aha.
Oo.
i-implementa na lang natin ng tama yung
Mhm.
Pero yung pong ano, yung
reproductive health law.
Opo.
CSE kasi isa lang sa component nito pong ano, Anti-Teen Pregnancy Bill. Ang isa po is yung access ng mga bata sa mga contraceptives.
Mhm.
Ayan nga yung pinag-aawayan.
Hindi ho ba?
Dalawa yung pinag-aawayan.
Mm.
Anong edad mo dapat ituro ang sexual education? At paano?
Mm.
Oo.
Kasi doon sa batas, meron silang mga kontra sa pamamaraan.
Opo.
At pangalawa, ano ang i-offer natin sa ating mga kabataan?
Mm. At
Mhm.
So yun doon nag-umpisa yung programa ko.
kailan po sila pwedeng bigyan ng mga
Nung may nakita akong programa na gusto kong ulit-ulitin, doon sa Quezon, may nakita kaming parang adolescent clinic, pero ang nag-handle ay mga peers, kapwa kabataan na mas senior high sa kanila.
Oo. Mm.
Hmm.
At saka po yung sa contraceptives kasi dun sa bill, dun sa substitute bill na ho ni Senator Hontiveros after ng mga pagtatalo, ano eh, parang 15 to pataas, bibigyan na ng access sa mga contraceptives. Yung mga pababa, pwede din silang bigyan pero may consent na magulang. Ewan ko naman kung mga 10, 11 years old
Magulang, yes, oo.
Oh,
eh magsasabi sa nanay
Mm.
kasi yun yung ating batas eh.
na hihingi akong condom. <laughs> Opo.
Kasi nasa batas na yun eh.
Oo.
16 and below, kailangan mo ng parental consent.
Mm.
Yung below 18, pwedeng may they can go on healthcare on their own. At pwedeng kung humingi siya sa isang physician, judgment ng ating physician yun. Pero sa tingin ko, kung akong tatanungin niyo bilang isang doktor, hindi lahat ng bagay kailangan isabatas.
Mhm.
Mhm.
Naintindihan niyo?
Opo.
Importante, ma-educate lang ang ating mga tao kung saan sila hingi ng professional help at mabigyan ng tamang advice.
Mhm.
Opo. Sir, opo.
Ayun, mhm.
Sir, maibaling ko lang po. Maraming salamat po dun sa inyong sinabi niyan kasi yan ho ang issue sa Senado at sa Kamara eh.
Oo.
Sir, isa lang.
Mm.
Kasi tama ho ba kayo ang chairman ng PhilHealth Board?
Oo nga.
Meron pong proposals, opo, may proposal sa Kamara na 1 year moratorium sa member contribution sa PhilHealth.
Yes.
Pwede ho ba yun? Kakayanin pa ho ba ng PhilHealth yun, sir?
Aaralin natin yan kung kaya ng funding ng PhilHealth yan. Kasi nga meron silang tinatawag na invested funds at reserve funds. At papaaral natin sa mga actuarials ng PhilHealth kung masusupport na yung pagbigay ng benepisyo. Kasi as of now, nagtataas kami ng benepisyo.
Opo.
So mahirap yata pagsabayin yun, ano, na itinataas mo yung benepisyo, minomoratorium mo yung premium payment.
Mhm.
Parang ano yun, pathway sa maging malugi ka.
Opo.
<laughs> So very important siguro i-balance.
<chuckles>
Anong gusto nilang gawin? Kung ibaba yung moratorium, kung i-moratorium yung premium payment, mag-hold muna ako sa pag-increase ng benefit payment or vice versa.
Mhm. Mhm.
Pero hindi pwedeng pagsabay yun. Parang kamot ako ng ulo pag nadinig ko yung pagka pinagsabay yun. Parang hindi yata tama.
Opo.
<laughs> Parang, gusto niyong taasan ng benefits.
<laughs>
Lagi ho kayong kinukulit ng Congress.
Yun ang ginagawa namin ngayon. Sunod-sunod po ang mga benepisyong in-increase namin at nababasa nyo siguro sa pahayagan at isa-isa namin inaaral yung mga benefits at pinapa-increase para umabot talaga sa mas mataas na value yung PhilHealth.
Mm. Opo. Mm.
Kasi tumaas yung premium eh.
Opo.
Mhm.
Yun yung problema. So madaming nagreklamong employer at saka employee dahil tumaas ang premium payment.
Mm. Ayun.
Ayun.
With that, sir, maraming salamat po. Sa ulitin, sir.
Thank you so much po.
Oo. Maraming salamat. Happy Sunday sa inyo at sa ating mga tagapakinig.
Happy Sunday po.
Happy Sunday po, Secretary. Yan po si DOH Secretary Ted Herbosa.
Oo, siya ang chairman din kasi ng PhilHealth.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.